Sarado pa kami.
Babalik na ako sa Amerika sa susunod na linggo.
At nagpapaalam ka? Aren't you three years too late?
Sorry.
Sorry? Na ginago mo ko? Na pinagmukha mo kong tanga?
Alex, hindi ko naman ginusto.
How dare you! Naghintay ako, Ana! Pinaasa mo ako! Pinakamahalagang araw yun sa buhay ko. Nating dalawa! Pero iniwan mo ko. Hindi mo kailanman malalaman kung gaano mo ako nasaktan!
Natakot ako na baka masira ang buhay mo nang dahil sa akin.
Umalis ka na.
Why did you go?